Taimtim at sama-samang ginunita ng mga Palestinian ang Eid'l Fitr sa pamamagitan ng morning prayer sa labas ng nagibang Al-Farouk Mosque sa Rafah, Gaza nitong Miyerkules, April 10. Hindi natinag ng kanilang sitwasyon ang kanilang matinding pananampalataya.
العيد بالنسبة لي رجعت بيتي. أنا بيتي اللي راح، هي كل العيد، هي اللي بتلم الأطفال، هي اللي بتلم أولادي وبتلمنا من الشتات اللي احنا فيه. كسرة الخاطر، حسرة على الأطفال في اليوم هذا، لمة أطفال. أجواء العيد بتكون الواحد محضر المناسبات، مزين البيت، مزين أمور، مجهز حاله.
May mga bumisita rin sa kanilang mahal sa buhay na pumanaw dahil sa sumiklab na giyera.
العيد اليوم جرح كبير وألم وفراق وعذاب وحسرة. عارف، الحمد لله، ربنا يصبرنا على فراق كل الشهداء الغاليين علينا.
Kita sa aerial shot na ito ang lawak ng pinsala sa lugar dulot ng giyera. Kasunod ito ng nasa 6 na buwan ng paglusob ng Israel sa Palestinian enclave. Matatandaang nag-ugat ang air at ground campaign ng Israel sa lupain ng mga Palestinian nang umatake ang grupong Hamas sa Israel noong October 2023, kung saan libo-libong Israelis ang namatay at may mga dinukot din. Kapalit nito, nasa 33,000 Palestinians na ang nasawi sa ganti ng mga Israeli, ayon sa health authorities ng Gaza. Ang Eid'l Fitr ay ang pagdiriwang ng mga kapatid nating Muslim sa pagtatapos ng Ramadan.